Ay, mga idol, tanghali na naman. Tanghali na naman, mga lodi. Oh. Oh. Matumal ang aming trabaho ngayon. Wala pa kaming ginagawa. <laughs> Standby pa kami ngayon, mga idol. Wala pang pasok na gagawin. Ah. Tambay-tambay lang. Tambay-tambay, oh. Wala na naman yung ating kapartner. Ayun. Nasa loob na naman ng bahay. Ayan. May tiningnan silang automatic kanina. Inverter daw. Ay, nako. Walang pag-asa. Mahirap pag inverter ang automatic na washing machine. Mahirap ang pyesa. Hanap-hanap tayo. Baka magka-customer mamaya-maya.